Ganito lang boss magkanto ng matalim oh, yung matalim. Kasi ano, may tubig. Yan oh, ganyan lang oh. Ayan. Ayan oh. Madadaplis-daplisan lang ng ano, rodelang bakal. Mga boss oh. Napakatalim niyan. Lalo na pag natuyo yan. Rodilang bakal lang po ang ginagamit ko. Pag ganun. Pag ganun. Tapos pag ganun. Tsaka magaan lang po yung pulsuhan natin. Magaan lang. Yan lang.